So isunod naman natin itong isang to. Yan, kinalas-kalas ko na kaya yung mga pyesa niya. So kukunan natin siya ng uh, continuity, kung meron siyang continuity. I-on natin dito. Yan. In-on natin. So wala tayong nakukuhang resistance. Ibig sabihin, uh, may problema tong winding ng motor na to. So buksan natin tong motor na to. Ito, sira din pala yung swing arms nito. Ayan oh. Kaya pala patawing-tawing na to, pag ganyan-ganyan yan, kasi wala na siyang holder dito eh. So papalitan natin yan. Yan, na-disassemble na natin. Tingnan natin to. Ito, may tama din pala tong bushing nito. Papalitan na yan, kayod na yo. So ito, papalitan natin ng bushing yan. So tingnan natin to. Hanapin ng protector. Ito, protector niya yan. Tingnan natin yan, kakalasin natin, checkin natin yan. Kinalas ko na. Sira yung kanyang protector. Ito. Sira yan. Papalitan natin yan. So ito pong state itong rotor na to. Sira yung kanyang shafting. Yan. Masyado nang malalim. So ang gagawin natin dyan, papalitan natin to ng shafting. Dahil itong rotor, ayan oh. Masyadong kinayod na niya eh. Ibig sabihin, sira yung rotor niya at saka yung kanyang bushing, kaya ganyan. Oh, ayan, oh, tingnan nyo, oh. Kayod na kayod ng masyado tong kanyang uh, rotor na ito. Ayan. So, papalitan natin siya ng ano, shafting. Kailangan natin dyan ng pentel pen. Ayan. Ito, naggawa na ako ng guhit. Ito. Ginuhitan ko na yan ng pentel pen. So, ang gagawin nyo, itong bandang likuran, ito, itong maiksi. Ayan, oh. Itong maiksing portion na yan, yan yung ating kukunan ng sukat. Yan, yung maiksi na yan. So, yan, ganyan. Nakasukat siyang ganyan para pagka inilabas natin, alam natin kung paano natin ibabalik. At itong gasgas na to, ito, itong lugar na to, ay nasa labas siya. Yan, nasa labas. Tama na. Pindot na.
Gi.
So, ayan. O, ayos na. So, papalitan to natin ng bago. Yan. Papalitan natin ng bago yan. Ito na yung shafting na binili natin. Yan. Bago yan. Ito yung kanyang luma. Papalitan natin yan. Bumili rin tayo nito. Kanyang heat protector. Papalitan natin lahat yan. So, ganyan ang kasanyan. Yan. Ito yung kailangan natin. So, ito yung sukat niya. Yan. Tapat natin. O, ayun. Yan. Okay na yan. Pasok na pasok na yan. Ayun, oh. Hmm. So, ganun lang po magpalit ng uh, bushing. Okay na yan. Asimbolin na natin. Mahina na natin yan. Babalutin na lang natin. So, yan. Okay na. Na-connection natin. Ating switch. Tingnan natin yung kanyang resistance. Ayun, nakakakuha tayo ng three hundred seventy-one point six. Dito naman sa kabila ay three hundred thirty-four point nine, two hundred ninety-seven point five. I-off natin. Yun. So, okay. Okay ang kanyang resistance. Matapos nga nating palitan siya ng heat protector. So, okay na yan. Bubuuin na natin yan. Palibasa nga ito ay putol. Ito. Palitan natin ito. Itong buo. Ihahanap natin yan. May kanal dito yan eh. Ayan oh. Ayan oh. May kanal yan. Itatama lang natin. Yun. Yan. So, pasok natin. Yan. Yun. Yan. Okay na. Lalaro na siya. Ngayon, lalagyan natin siya rito ng metal screw.
Nilagay natin to para pinaka-lock niya. Yan. So yun, naglalaro na siya. Ayan oh. Hmm. Yan. Hmm. Basta, naglalaro na siya. Yun, sarado na natin. Hindi na natin. Hmm, mabuo na siya. Yan. So, yan. Ang ganda na to. Tingnan natin. Yun. Okay na. Naglalaro na yan. Hmm. So, yan na po. Yari na. Yung pinalitan natin ng shafting at saka ng bushing. At saka nung uh, his uh, protection niya. Ito na siya ngayon. Nagsuswing na siya. So, maraming salamat po at huwag niyo po sana kalimutan pindutin yung ating notification bell at yung ating subscribe para po lagi kayong ma-update sa akin. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayo.